Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Mylin Togonon, ang inyong manlalaro dito sa Minecraft. So ayun na nga guys, um, tayo po ay nakakapagawa na naman po ng panibagong bahay dito. So grabe guys, hindi ko po akalain na ganito po kaganda yung nagawa ko. So ayun, ikutin po natin sa loob. Tara, samahan niyo po ako. Sana po ay mag-enjoy kayo. Thank you! Wow, parang totoo naman. Ang ganda. Excited akong pasukin sa loob guys. Kita nyo, may swimming pool pa. Charis. Ang ganda. Ito guys, kaya mo ditong gawin. Excited akong pasukin sa loob guys. Tara, let's go. Actually guys, hindi pa talaga tapos to sa loob guys. Pinakita ko lang sa inyo guys yung nabuo na po na yung bahay. So ito na po siya. Grabe guys, parang <laughs> haha, charis lang. Hindi po talaga ako marunong guys. Pero ayan, ito po yung resulta po guys ng paggawa-gawa ng bahay. So ayun, ganda naman pala no. Kita niyo yan? Hmm. Kaya mo din to guys gawin. Ayan, akyat tayo sa taas. Grabe. Mas lalong gaganda, gaganda ito guys kapag um, nilagyan ko na po siya ng mga, kunyari may mga upuan, room. Hindi pa to tapos guys eh.
Marami pa akong ano dyan, aayusin dito. So ayan. Hanggang third floor po pala itong bahay na ito guys. Ayan. Lalagyan ko pa dito ng mga rooms dito guys. So ayan. May malaking balcony pala dito oh. Wow. Ang ganda ng view sa labas guys. Kita niyo yan. Unti-unti na po siyang dumami guys. Ay nako, bakit may puno sa gitna? Ayan guys. Hindi pa ako naglagay nun guys. Baka yung anak ko. So ayan oh. Kita niyo yan. Ang lawak. Grabe ito guys. Oops, muntik pa akong mahulog guys ah. Ba't ako dumiretso? <laughs> Pasaway. Wow, kitang-kita yung mga bahay sa harap. So ayan. Ito na po yung nabuo natin. Ang ganda. Akyat tayo sa taas.
Wow!
So ayun na nga. Isa na ata ito sa pinakamaganda na nagawa ko guys. Grabe. Nakagawa tayo nito guys.
Tara, baba na po tayo. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa aking mga videos. Sana po ay nag-enjoy kayo. Grabe guys.
Wow.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo guys. Sana hindi po kayo magsawang manood sa aking mga video, sa aking mga ginagawa dito sa Minecraft. Sana po ay natuwa kayo, napasaya ko kayo. At yun lamang po. Maraming maraming salamat po.